Hello, magandang araw mga lalabs, mga vayots. Magandang uh, hapon Pilipinas, Luzon, Visayas, and Mindanao sa mga kapwa ko Dabawenyo sa Davao Region at sa buong Mindanao at sa lahat ng mga Bisaya around the world. Hello, mega love shoutout sa inyong lahat. Maayong hapon. At sa mga kapwa ko din po O F Ws around the world. Hello, mega love shoutout. Good morning, and kung bago lang po kayo sa aking YouTube channel, huwag po kalimutan mag-subscribe, like at share. <laughs> So yung topic natin ngayon mga lalabs, mga vayots ay talagang well-trained, no? Si, Ma- si Sandro Marcos ni Tambaloslos. Matatandaan natin na bago pa siya nagiging kongresista o congressman, bago siya tumakbo, pagka-congressman noong twenty twenty-two ay two years siyang nagtrabaho sa opisina ni Martin Romualdez dyan sa Kongreso noon. So, kuhang-kuha ni Sandro Marcos ang pagiging trapo at pagiging uh, balasubas din, no? Kung ano yung uh, nakikita niya sa kanyang tiyuhin, ayun din ngayon ang kanyang sinusunod. Bakit? Okay na sana ito eh. Dahil nagbigay ng ayuda doon sa kanilang lugar na kung saan ay nasalanta ng Bagyong Julian na lumabas ng uh, Philippine Area of Responsibility at pumunta sa Taiwan, abay bumalik si Bagyong <laughs> Julian. Binalikan si Bongbong Marcos dahil wala daw flood control. <laughs> Kawawa po ang nangyari sa uh, tawag dito, sa Ilocos Norte. Dahil nagmistulang dagat at ang uh, bubong, umabot na sa bubong yung tubig, ulan, no? Dahil sa pagbaha. Eh, sa, siguro malakas yung pagbuhos ng ulan, no? At walang flood control nga, ayun. <laughs> Binalikan, no, ni Bagyong Julian <laughs> si Bongbong Marcos at pinaalalahanan na, hoy, wala kang flood control <laughs> kaya babalik ako. Malakas na ulan pa rin ang dulot. So, si Sandro Marcos ay namigay ng tulong, which is okay sana. Ang kaso lang, hindi talaga niya maiwasan no na ilagay ang kanyang pangalan. Pwede ba? Magbigay na lang kayo ng tulong. Eh, ipangalan nyo na lang sa distrito ninyo, from the district, ganito, ganon. Hindi nga naglagay ng mukha, pero andun din pangalan. Kagaya din ni Martin, may Romualdez Rice. <laughs> <laughs> So ito yung picture, oh. Mm. O, ayan. Oh, from Sandro. Oh, from Congressman Ferdinand Acumplito. Ferdinand Alexander, ano ba? <laughs> Nakuha pa yung gilid ng aking ano. Alexander Sandro Marcos. Ayan yung ayuda niya. O, ano yan? May uh, bigas na siguro mga dalawa o tatlong kilo. May tatlong uh, noodles. Tatlo, tatlo. Tatlong, uh, ano ba ito? Corned beef yata to. Uh, diba? Oh, Argentina corned beef. Tapos meron ding three in one coffee. <laughs> Okay na sana eh. So ayon pa dito sa nagpost nito sa Facebook, no, si Elise Ras. Sabi pa niya dito, may ayuda na ba ang lahat? <laughs> Dito sa amin, hindi kami pipila. Door to door po dito sa Ilocos. Sana all. <laughs> Okay yun. Door to door ka, i-door to door, no, yung tulong sa mga kababayan doon. Lalo na doon sa mga hindi madaanan pa yung lugar dahil nga sa matinding pagbaha, dahil nga sa walang flood control. Saan ba yung <laughs> budget ng flood control? Eh, alam na natin kung saan. Bulsa, pinaghati-hatian nila. Dahil wala eh. Halata naman na wala talagang flood control. Sinabi na yan eh. <laughs> Oh, nabangga daw, di ba? <laughs> So ito picture to three days ago na pinost ni Krizette. Tapos ang uh, nakasulat dito is Ilocano, no? So ito yun, no? Uh, ang nagpost nito sa Facebook ay si Rovilin Molina Remigio o Remigio. Oh, ito. Nanghingi ng tulong. Oh, ayan. Yung bahay nila doon. Kaya, President Bongbong Marcos, mahiya-hiya ka naman, sir. Sa lugar mo. Di ka nga pumunta doon eh. Anong sabi niya sa interview? We will see. Oh, we'll see until it's finished. Saka daw sila gumalaw. So, dapat, may mga tao dyan na nakakatalaga. Uy, si Liza Araneta, Vice, uh, Vice ano yan? Admiral ng uh, Philippine Coast Guard. Na dapat andun yun. Nagre-rescue. Tumutulong sana si Kukak mag-rescue sa mga nasalanta ng bagyo at pagbaha. Ay kaso wala eh. Dahil si Liza Marcos ay inggit lang kay V P Sara dahil si V P Sara ay isang reservist military. So gusto niya magkaroon ng ganon. <laughs> Pa, <laughs> ano lang ba, <laughs> si Kokak. Magpatato ka rin, Kokak. Doon kay Apo Whang-Od. <laughs> Total, ingitira kang palaka ka eh. So, ito yun. Oh. So, ano sabi dito? O, panawagan niya. Ah, uh, ano dito sa Ilocano? Parescue man apo ti pamilyak dagitay ubing launay nga babasit. Nalayos dan Surong Pasuquin Ilocos Norte ayanda apo. Oh. Ala apo haan da kano kaya i-rescue isuda kunada kasano da grodin lalo dagitay ubing ababasit. Ano ba to? So ito yung uh, translation ni Krizette, no? Sabi dito, please rescue my family, apo. Especially yung bata daw. Uh, here in Sorong, uh, ito yung Sorong Pasuquin, Ilocos Norte. Uh, ito sa translate, there is no rescue coming. Bongbong Marcos, lugar mo to. Bakit ginaganito yung mo yung mga kababayan mo? At ito pa yung masaklap, mga kababayan, ha? Walang rescuer. Tapos, yung ayuda ni Bongbong Marcos na pinamigay, imbis na doon sa kanyang mga kababayan sa Ilocos, aba, andoon sila nagpasikat ng kanyang asawang Vice Admiral ng P ng ano, uh, Philippine Coast Guard. Imbis na tumulong si Liza doon mag-rescue, andoon nagdala ng kanyang lab test, lab test, eh, ayun, eh, ano ba yun? Love for all pala. Sa Pasig, sila namimigay ng tagsako-sakong bigas. Samantalang sa kanilang lugar ito, walang nag-rescue di umano na dumating. Kaayon dito sa translation ng kanyang sinasabi eh. There is no rescue coming. What will happen to my children now? So ito pala yun yung meaning. Mm. Kasano, dagro din lalo dagitay ubing ababasit. So, anong mangyayari sa aking anak ngayon? Hindi ka na konsensya, Mister President Bongbong Marcos. Sa nangyayari sa lugar mo, pinabayaan mo. Imbis na ayudahan mo, i-rescue, mag-hire ka ng mga rescuers, ipakita mo sa kanila na mahal mo sila.
Hindi na kami mag ano, hindi na kami umaasa doon sa Mindanao na or sa Visayas. Na kapag may sakuna tutulong ka, lalo na talaga doon sa Mindanao, sa Davao Region. Wala eh. Naasahan na namin yan, hindi na kami, hindi na umaasa ang taga doon. Pero yung lugar na lugar mo, kapwa mo Ilocano, hindi mo kayang tulungan, di ka nagpapadala doon ng mga rescuers para tulungan yung mga kababayan mo doon, lalo na yung mga senior citizen at ang mga bata. Gaya dyan sa nag-post na yan. Walang rescuer na dumarating. And yet, andoon ka, nagribon cutting ka doon sa <laughs> Nueva Ecija, andoon ka sa Pasay, eh, sa uh, Pasig, nagpamudmud ka doon ng tulong, masaya ka doon, nakikipag-sosyalan. Uh, Samantala, samantala yung lugar mo, hindi magkanda ugaga ang mga kababayan mo doon kung ano ang gagawin. At itong anak mo na si Sandro Marcos, namigay nga ng tulong, andoon, wala nga ang mukha, pero andoon ang pangalan. Nakakahiya kayo. Ganun ba talaga kayo katrapo? Na kailangan ipapamukha talaga, ilagay doon yung pangalan ng ayuda Mar- Romualdez Rice from uh, Congressman Ferdinand Alexander Sandro Marcos. Pira niyo ba yun? I don't think so. Hindi kayo mamimigay ng pera ninyong sarili. Pira yan ng taong bayan, kaya wag mo, Sandro, ipagmamalaki na galing yan sa... Tingnan mo si V P Sara, oh. Walang nakapangalan doon kapag nagbigay ng, to, ng ayuda ang O V P. Either nakasulat doon Office of the Vice President or O V P, which is normal yun dahil isa siyang Vice President or opisina yun ng Vice Presidente. Pero wala siyang mukha doon. Like sa inyo, mga trapo kayo, mga basura, mga pagkatao ninyo, nakakadiri kayo, nakakahiya. Diyos ko po, mabuti na lang talaga. Nahubaran kayo ngayon pa lang. Kaya hindi na kayo dapat pa uh, iboto sa susunod na mga halalan, sa susunod na mga henerasyon. Basura ang pamilya ninyo at pagkatao ninyo. Wala kayong kwenta. Kay bata-bata pa ni Sandro, talagang uh, sanay na sa mga ganitong klaseng gawain. Pagiging trapo. Paano pa kung tumatanda-tanda, tatanda to? <laughs> Mas trapo ang potsang in, ang potragis.